twenty-four oras na po ang paghahanap sa tatlong iba pang trabahador na natabunan ng basurang uh, gumuho sa Rodriguez, Rizal. Kahapon, natagpuan na ang isa sa mga labi ng trabahador. May live report si Von Aquino. Von?
June, walang patid ang search and retrieval operation para sa tatlo pang nawawalang trabahador ng Rizal Provincial Sanitary Landfill dito sa Rodriguez, Rizal. Ayon kay Regional Disaster Risk Reduction Management Director Vic Tomasar, twenty-four oras gumugulong ang retrieval operation sa landfill. Ito ay upang mas mapadali ang paghahanap sa tatlo pang pinaniniwalaang natabunan matapos gumuho ang bundok na basura noong Biyernes. Ang tatlo pang pinaghahanap ay sina Rodovico Olog, Pablito Esto at Eddie Malano. Isa hanggang dalawang backhoe ang nag-ooperate sa landfill para sa retrieval operation kung gabi at anim naman tuwing umaga. Ngayon ang ika-anim na araw ng operasyon at matatanda ang kahapon ay narecover na ang bangkay ng backhoe operator na si Gary Balahibo. Mag-alas dos ng hapon nang matagpuan kahapon ang katawan ni Balahibo malapit sa backhoe na kanyang ino-operate nang maganap ang aksidente. Nasa stage of decomposition na ito ng matagpuan kaya mas lalo, mas lalo pa raw paigtingin ang paghahanap sa tatlo pang kasamahan ni Balahibo. June, sa ngayon sa kabila ng search and retrieval operation ay uh, patuloy pa rin ang operasyon ng landfill o business as usual pa rin. At ayon nga doon sa P D R R M C Director na si Director Tomazar, ay uh, iba naman daw yung uh, pinaghahanapan na area doon sa tatlong katawan at uh, iba yon doon sa pinagbabagsakan ng mga basura mula sa Metro Manila. June?
Maraming salamat, Von Aquino.